Ma'am, nanlilibre po ako ng sakay, pa Teresa. Libre lang po, vlogger po ako. Ayaw mo po? <laughs> Ah, sige po. O, libreng sakay, sino sasabay? Libreng sakay. Pa Teresa, ha?
Oh, saya.
Sino sasabay? Libre lang. Ayaw niyo po? Libre, libre. Kaya sir, libre lang po, pa Teresa. Pasan po ba kayo? Ah, pag ganon. Ikaw sir, libre lang. <laughs> Sige po, thank you po. Ma'am, nalilibre po ako ng sakay. Pa ano, Pamorong, dyan sa school. Libre lang po. Pasan po ba kayo? Sa may bagong bayan?
Opo.
Libre lang po, vlogger po ako. Nagko-content ako libre sakay. Kanina pa po ba kayo rito? Hindi naman.
Hindi naman.
Ah, hindi naman. Sige. Parang uulan na nga eh. Dami kong inalok doon eh. Ayaw sumakay eh. Natatakot ata sila sa akin eh.
<laughs>
<laughs> Diyan lang yun, di ba? Una-unahan.
Opo.
Medyo malayo rin kasi, no? Kung lalakarin.
Opo.
Ano pong grade nyo na?
Grade seven.
Ah, seven. Ah, baka meron po kayong isa-shoutout. Eh, ng camera, oh.
Shoutout po sa nanay ko.
Yun lang. Anong masabi mo sa nanay mo?
Oo. Wala, nasa ibang pamilya yun. Wala akong maano.
Nasa ibang pamilya?
Opo.
Ah, hindi mo ba nakakasama?
Di po.
Anong nangyari?
Naghiwalay po sila ni, ano, Papa.
Ah, gusto mong ano, gusto mong makita nanay mo.
Opo.
Gusto mong makasama. Ano bang pangalan ng nanay mo?
Marie Chris po.
Marie Chris, ano?
Paraman po.
Paraman. Ah, well, sabihin mo na lahat ng ano, gusto mong sabihin. Mamaya mapanood to ng nanay mo.
Napapanood ko po kayo sa may, ano eh, Facebook po.
Ah, napapanood mo ako?
Opo.
Kaya pala ano eh, parang di ka natatakot sa akin eh. Yung iba doon, pinagalok ko parang ano eh, natatakot eh.
<laughs>
<laughs> Sa mga kaklase mo, shoutout mo na. Mga ka-teacher.
Shoutout sa kaklase ko dyan, huwag kayo maingay.
Yun na yun.
Yun na yun.
Ah, mga teacher mo po, anong sasabihin mo?
<laughs> Marami po salamat dahil marami po ako natutunan.
Yun, no?
<laughs>
<laughs> Dito yun, di ba?
Po?
Dito? Tama ba?
Opo.
Saan dito? Dito, sa unahan.
Dito po.
Eto mismo?
Opo.
Anong ano ba to? High school?
Elementary po dito, doon po sa kabila, high school po.
Ah, elementary. Ah, sige. Okay, yan.
Salamat po.
Ah, thank you po.
Ingat po kayo.
Ah, pala, ano yung video natin, ah? Antayin mo, ah.
Ingat po kayo. Salamat po.
Okay, thank you.